Yun ang mga kabaronski. Wala, huli natin eh. Pinukpok ko, mga kabaronski. Dahil pag hindi natin pinatay yan, tayo ang papatayin. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kabaronski. Ngayong umaga ay paalis po ako at pupunta po tayo sa tabing dagat. At mangangawil po tayo ng isda ngayon. Ayun, samahan niyo po ako at kita-kits tayo dun. So yun, mga kabaronski, nandito na po tayo sa ano, sa spot. Bali, nagse-set up lang po tayo ng ating kawil. At maya-maya ay magsisimula na po tayo. Abang-abangan nyo na lang po ang mga mangyayari dito kung makakahuli tayo ng isda. Ayun, stay tuned po para makita nyo mamaya ang mga pangyayari. Yun, huli na, mga kabaronski. Yun ang mga kabaronski. Wala, huli natin eh. Grabe, mga kabaronski. Nakahuli tayo ng kanduli. Sa ibang mga tawag nito, mga kabaronski, patuna ba o ano? Laki oh. Grabe itong makatinik, mga kabaronski. Kaya pag hindi ka marunong, talagang disgrasya tayo dito. Kailangan natin dito eh, banatan muna natin ito ba? Para sigurado. Pinukpok ko, mga kabaronski. Dahil pag hindi natin pinatay yan, tayo ang papatayin. Lakas ito makatinik, mga kabaros. Solid. Baby shark.
Yan mga kabaronski, maghahagis na tayo ulit. Nakabinamano na tayo ng isa. Subukan naman natin ulit ngayon. Yeah. Yan mga kabaronski, abangan nyo na lang. Baka biglang hilahin. Ayan na mga kabaronski, huli. Nakahuli na tayo mga kabaronski, oh. Pwede na to, kunin na natin. Araw ng San Juan pala ngayon mga kabaronski, kaya marami nagsidatingan ng mga naliligo. Ang ganda sana ng panahon kaso wala tayong magagawa. Talaga namang may nagsisidatingan na ng mga bata at saka gustong maligo ngayong araw. Kaya bawi-bawi na lang tayo next vlog mga kabaronski. Kita-kits tayo at love you all. Ingat kayo palagi.